What's up mga kalakas? Magandang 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 araw sa inyong lahat. So ngayon mga kalakas ay naghanap, nakahanap na, nakahanap kami ng ano, ng pulot-putyukan. Kaya nagsisindi na si Ronald. Nagsisindi na ng pampuhag natin. Ayan mga kalakas ay papakita ko sa inyo yung pupuhagin nating pulot-putyukan. Tara.
Kapawasok tayo ngayon mga kalakas.
Ayan, nakasindi na kami. Sobrang usok niyan.
Yan. Medyo malayo pa yung ano, pulot-putyukan. Kaya adjust muna kami sa pagpapasindi. Medyo maaga pa, nasa ano lang to. Siguro ang sa alas siyete. Magsindi ka na pre. Nangangamoy na. Yan. Sana makano tayo ngayon. Maka honeybee. Yan. Hindi na natin.
Sobrang usok.
Yeah. Hindi na makita si ano, si G.
Ayan mga kalakas. Ayan mga kalakas, ah, dalawang araw na na. Ah, kahapon hinanap namin to pero di namin na ano, di namin nahanap. Ngayon lang, ngayong umaga lang namin nahanap, binalikan namin. Ah, sobrang usok. Kung mapapansin niyo mga kalakas ay sobrang usok ng ano namin, pangpuhag. Dahil yung ano na, yung put, ano dito, putyukan ay matatapang. Delikado pag kunti lang yung usok. Kailangan talaga mausok. Yan, nauna na si Ronald.
Hindi pa pala to no, hindi pa siya malapad.
Yan, nandun.
Dulo yung kinakapitan niya.
Sobrang nipis. Tara, itong bad yan. Ayun.
Ayan. Medyo maano pa siya. Tapos sobrang liit yung kinakapitan niya. Kahoy.
Ano tayo yung pag-asa mga kalakas. Ating laglagan. Ang dami ng ano.
Buwasi. Dito ka luyo.
Lag. Dami ng ano eh. Lag.
Ang kalakas di makita. Ay. Wala to. Kunti lang. Layo pa ng balde. Ang layo ng balde.
Wala.
Yan.
Matagal na pala siya dito.
Ano? Pa? Pudla. <laughs>
Uy, saka.
Ala.
Yun mga kalakas.
Balde. Pare ito si balde.
Wala ngayon yung ano. Ano di kasi maliit yung ano niya. Nakapitang kahoy. Yan ano. Yan.
Uy, dugos. Ang dugos. Makita.
Pusukan natin.
Lulog ang dugo.
Yan. Hindi kasi siya malapad kaya.
Yan.
Ibagsak mo na.
Ay, kakaulo natin. Kan. Da, ito naman.
Ayun, ang liit talaga.
Yan mga kalakas, ang liit. Uy. Ti. Yeah.
May laman pa oh. Ano? Eh. Ayun lang. Wala yung, wala ano, walang honey.
Takpan lang natin baka madumihan. Sige, kakainin namin yun.
Ano? Ano?
Yung aso.
Ano sa mo?
Yan.
Yan.
Sobrang usok, di namin makita yung ano.
Ay, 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 ay. Ah! Sobrang usok mga kalakas. Hindi ako makahinga.
Kahapon pa namin ito hinahanap, kaso di natin nahanap kahapon kasi umulan.
Ayan, sarap nito.
Yan.
Sarap ng pulot.
Yung mga hindi lang yung laman niya kasi matanda na. Matanda na yung ano. Putyukan.
Ayan mga kalakas, kain tayo ng pulot. Sasa natin sa honey, honeybee. Yan. Okay. Sakit ng hipin ko. Sarap nito.
Ilang.
Hmm. Sarap. Yan. Sarap mga kalakas.
Solid.
So ayan mga kalakas, kinain namin yung pulot. Tapos ito yung honeybee. Hindi ko alam kung mag-isang ano pa to. Isang yapi yung ano, yung
Lagay ng Tanduay.
buti ng ano, buti ng Tanduay. Ganyan lang yung nilalagyan namin. Tapos yung binta namin dyan, nung una, uh, maabot lang ng ano, maabot ng two hundred bawat isang buti.
Ngayon, nasa one seventy-five na siguro. Ayan. Eh, bye. So ayan mga kalakas, hanggang dito na lang yung video natin. At kung hindi ka pa nakakalimutang mag-subscribe and click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga paparating pa naming mga video.
Uh, huwag subscribe.
Ulit, maraming maraming salamat. And bye bye.